Yo!
What's up mga kapinboy?
<laughs> What's up? <laughs> Tumatawid sa Commonwealth. Bawal tumawid, nakamamatay. Paano ka ba nakapunta rito sa New Zealand? Kami po ni Ginald ay magkasama, iisa ang kumpanya sa Qatar. Good morning mga kapinboy. Pang-umaga tayo, Sabado. At may liga rin tayo ngayon, yung Special Olympics ko. Tuwing Sabado yon, alas 10 ng umaga mga kapinboy. Magandang umaga sa inyo, magandang araw, magandang gabi saan man kayong bansa ngayon. Diyan sa Pilipinas, magandang umaga. Alright, pasok na tayo mga kapinboy. Pasok, pasok, Sabado, walang traffic dito sa Clendon Roundabout. At wala ring mga estudyante ngayon, maraming day off ngayon. At hindi ako kasali doon. <laughs> Lunes, Martes tayo mga kapinboy. So maraming nasa bahay lang ngayon. Kaya maluwag ang kalsada. Walang mga pasok ang estudyante, walang mga pasok sa trabaho ang karamihan. So mga kapinboy, mag-aabang lang ako ng 361 uli at papasok na tayo. Dahil medyo late na tayo nakaalis ngayon mga kapinboy. At napasarap ang tulog. Dating ko doon sa trabaho ay 9:20. Alis ang bus dito ng mga 8:51 mga kapinboy. Sana dumaan agad yung bus. May bit-bit ako ngayon paper bag kasi nagbaon ako ng kanin. Yung binili nating ano kahapon, mga ulam ay niluto natin kagabi at yun ang baon natin ngayong araw na to. At nagbaon din ako ng tinapay, palaman, para doon na mag-almusal sa trabaho. Meron namang initan ng tubig doon, tsaka mga kape-kape, tsaka mga ganon. So, papainit lang ako ng tubig, tapos okay na, almusal. Ayun oh. Nasilong muna tayo rito. Wala pa yung bus, mamaya-maya yan. 8:51 ang daan.
Oras na ba? 8:43, okay. 8:43 na. So, ilang minutes na lang. Padaan na yun. Mga kapinboy, yung dala ko. May baon ako tinapay, palaman, tsaka yung kanin ko sa baba. Kanin ko sa ilalim. Yun na yung bus. Papunta ron, iikot lang yon. Tapos, yun na yung masasakyan ko. Ayan. U-turn lang yun doon sa huling bus stop. Tapos yun na yung masasakyan ko yun. 361. Maluwag ang kalsada pag Sabado talaga, Linggo. Minsan dito pagka may pasok, nagta-traffic dito sa roundabout. Right, antay lang natin mga kapinboy. Wala pa. 8:50. Handa ko na yung bag ko, baka yung paper bag ko, baka bigla na lang lumabas yung bus dyan. Dito na ako sa bus stop talaga. Ayan, nandyan na yung bus mga kapinboy. Ayos.
Okay, it's at bus stop now, so wait for
Morning. Ayan, nandito na ako sa bus. Papasok na tayo. Ayan mga kapinboy, biyahe na. Puntang Great South Road Bowling Center.
Te Huarahi o Palmers mā Te Huarahi o Weymouth.
Palmers Road, Weymouth Road.
May mga nag-aantay na sa akin sa pinto. <laughs> Alright. Yung Special Olympics ko. Nandyan na sila, pero okay lang naman dahil alas 10 pa naman sila pwede pumasok. Eh, nag-aantayan sila dyan sa malapit sa pinto. So nandito na ako mga kapinboy sa 10 Pin Bowling, Great South Road. Dito na tayo sa trabaho ko. At may liga tayo ngayon alas 10 ng umaga. So kada Sabado ganito, tsaka Linggo. Special Olympics Tournament. Right, dito na ako mga kapinboy. Buksan ko na yung pinto muna. Uy mga kapinboy, nandyan na yung mga maglalaro sa labas. Eh, nakabihis na ang pantrabaho. Ayan, medyo dumating tayo dito ng 9:30. Ay mga kapinboy, inaantay ko na lang silang magsimula. Mag-aalas 10 na. So maya maya yan, maglalaro na yung mga yan, mag-uumpisa na yung mga yan. Kaya nakahanda na rin tayo. At nandito na rin yung radyo ko. Pero hindi pa tayo nakapag-almusal. Mamaya-maya, isasabay ko na lang habang naglalaro sila eh. Didiskarte tayo ng almusal natin. So ito, may radyo na ako mga kapinboy. Antayin ko na lang silang magsimula.
6, 9.
Ready na tayo, antayin ko na lang sila. Mga kapinboy, nagsisimula na sila. Naglalaro na sila doon. Pero ayusin ko muna yung pin jam, mga kapinboy. Pin jam, pin jam, pin jam, pin jam. Nagsisimula na yung aking Special Olympics mga kapinboy. Liga tuwing Sabado. Ayan, nag-enjoy na sila sa labas. Kaya muna. At maya-maya, eh, bago magtanghali, tapos na to. Chichibog na tayo at may baon tayong oink-oink ngayon. Nagbaon ako. Ay, naglilinis ako ng lanes ngayon, yung dalawang, yung 23-24. Kasi may maglalaro. Nagpa-oil. Ayan. Ganyan dito, may mga nagre-request na magpa-oil o magpalinis ng lanes kasi para sa kanilang nalalapit na tournament. So ayan, magpa-practice sila ngayon mga kabataan dito. May tournament yata sila sa Australia, kaya panay ang practice. Ayan, ligpit ko lang, tapos na ako.
Oy, kain na na mga kapinboy. 1:30 na rito. Nabisi tayo dun sa lane 6 na ginagawa ko. Ayan, so ito yung baon ko, yung nabili ko kahapon na pata. Ayan. Nagbaon din ako ng kanin, no? Medyo marami yung kanin ko. Ayan, ito yung ulam ko ngayon. Yung nabili kong pata kahapon dun sa Indian store. Pasintabi sa mga kapatid nating Muslim dyan. So ayan, manananghalian lang si Pinboy dahil medyo na busy sa pagbubutingting ng lane 6 kanina. So ayan, kain muna tayo mga kapinboy. Ayun mga kapinboy, alas 5 na. Alas 5:30 na kamo. Hindi kasi na-busy kasi talaga ako dito sa lane 6 kanina. Kaya hindi na nga ako naka-video-video ng konti dahil na-busy kami. Tinulungan ako ni Maka. Ay mga kapinboy, labas na ako. Naka-disco light na naman yung bowling mga kapinboy. Yeah. Ay, labas na ako. Ay, mga kapinboy, nakalabas na tayo ng bowling. At pupunta nga pala ako sa Pack and Save ngayon. Bibili ako ng isda. Salmon na isda. Punta tayo doon at makatayaan na rin ng loto dahil Sabado ngayon. Ngayon yung bola ng Powerball tsaka Strikes. Kung baka makachamba uli. So mga kapinboy, punta tayong Pack and Save Manukau. Tawid, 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 tawid. AUT Campus. Maraming kainan dito sa bandang kanan ko. Mayroong food junction dyan. Iba't ibang klaseng restaurant. May Japanese, Thailand, Vietnam, Chinese, Indian restaurant. So, hindi tayo ngayon dyan pupunta dahil busog tayo ngayon. Heavy yung lunch natin kanina mga kapinboy. Bibili tayo ng isda sa Pack and Save. Doon tayo didiretso. Oh yo, malapit na yung Pack and Save. Dito meron ding mga ano, bilihan ng mga sasakyan, yung MG Motors, dito rin yun. Tapos nandito rin yung Nissan. Maraming sasakyan ng mga pwedeng pagpilian.
Mga taya ng loto. Baka swertehin. <laughs> Baka tumama, di ba? Taya-taya lang. Oh, sarado. Ay, hindi. Bukas. Kala ko sarado. May ano na pala, may tinagyan na nila ng grills. <laughs> Ay, Pack and Save mga kapinboy. Dito yan sa Pack and Save Manukau. Bili tayo ng isda tsaka taya loto. Alright. Tayo ng isda. Ulam ako dun eh, pero parang ang sarap na ito. Ayan yung mga chicken nila, ready to eat yan. Dito sa Manukau, Pack and Save, merong mga ganito. Doon sa kabila, sa Clendon Pack and Save, walang kagaya na ito. So ayan na, bili tayo na ito. Bili tayo. Ano na lang. Partner to partner. Ayun, alright. Okay, ayos. Mga kapinboy, ito yung ano, sugpo, $20.94. Ito naman, $9. Pwede. Frozen. Yung mga tahong dito, mga kapinboy, $7.99, no? Ah, ito pala yun. $7.99. Ito naman, $4.99 per kilo. Ayan, wow. Bibili tayo ng isda. Ito, ano ba yan? $12.99. Ayan, $11.99. Itong isda na to. $16.99 per kilo. Ayan yung mga per kilo niyan mga kapinboy. At yan yung mga isda. Ito, $16 isang piraso. Oh, Ito sana yung bandang buntot. Ano natin. Nagkita kami ni Ginaldo. <laughs> Kasama ko dati sa Qatar. Ayan, nandito na rin siya. Ay, siya pala yung nauna, ako yung sumunod. Gusto kong pumunta sa inyo eh.
Bakit yun?
Nakalipat na ako ng bahay.
Saan?
Manurewa.
Manurewa? Mas malapit.
Medyo ano siya, may distansya, pero ano naman, isang sakay lang.
Ano yan?
Apat kang <laughs> yobab. <laughs> Yobab, pangulam.
Ah. <laughs>
Diba? Ay, si Ginaldo, ang ina to, nag-message ako rito. Ayaw magparamdam.
Ito, oh, sugpo.
Di, may inutusan kasi ako nung ano, may-ari ng bahay.
Ano pa?
Bumili ng salmon.
Oh, sawa na ako sa salmon.
Wala daw yung ano, wala daw yung magkakat.
May nabibiling cut na, yung parang naka ano na.
Saan ba? Ayun, ayun na doon.
Ewan ko lang, oh, yung parang nasa, ano, lalaki.
Ayun, yun.
Yung ganun ginagamit namin sa sushi.
Dito?
Oo, parang nakadibog. Ah, hindi yan.
Hindi yan.
Isang malaking ano pre, isang malaking haba. Ewan ko lang kung saan binibili yun. Ah, salmon!
Oo nga, kaya lang, ito yung gusto niya eh.
Yan lang ba
Oo, ito. Kaso wala daw magkakat. Isang kilo sana kukunin ko.
Eh, wala naman nagkakat.
Kaya ito si Ginaldo, madalas kong inaayang mag-shot eh. <laughs> Busy busy.
Ano muna, titingin-tingin lang ako dito pre.
Oh, sige pre.
Hanap lang ako ng trolley, bibili ako mga lotion.
Ah, sige, sige, sige. Ah.
Para meron na ako.
Saan ka banda? Hanapan kita rin.
Ayan, babalik ako na.
Ah, sige, sige.
Maghanap lang ako.
Ah. Ayan. Wala pa yung magkakat eh. Ano?
What's up mga kapinboy? Bili kami salmon. Ah, si Gio pala, pupulutanin.
<laughs> Pulutan. Sosyal. Tapos simula nung binili ko nga to, parang ano, oh, malinaw nga kasi.
Mas malinaw eh.
Meron pala dito ano, tahong, $15. Wala, no choice tayo.
Ano to? Dito ako mapapano sa cut na. Ano masabi? Anong lulutuin nila?
Picturean ko nga kaya. Ito nga ang pinabibili eh.
Doon ko pa rin nasa kay sa Manong bus station.
Hindi na bre, may bus stop dun sa bahay, may bus stop din sa trabaho.
Saan ka na? Hindi, ngayon. Pag uwi mo.
Diyan lang sa yung Krispy Kreme diyan, merong bus stop diyan.
Ha?
Doon na ako sasakay.
Ayan o, bibili ka pa ba?
Wala na akong bibilin. Ayaw nilang magbenta eh.
Ano yan? Yobab lang ang ginaya mo?
Yobab lang. Meron kasi akong ano ron eh.
<laughs> Sabi ko na, nararamdaman ko makikita kita eh.
Pangsahog lang.
<laughs> Ngayon lang ulit, kaya nung isang linggo, dito ako.
Bira ka lang ba magpunta rito? Ngayon lang ulit. Ako madalas eh kasi pagka
Bumili akong beer.
tapos tatay akong loto. <laughs>
Walang trolley, nakakalimutan ko magdala.
Dito ako bumibili? Beer?
Ano? Oo, hindi, pag minsan eh. <laughs>
Doon sa ano ako bumibili sa amin eh. Kasi medyo ano, medyo mura lang.
Ano, kukontrol eh. Wala akong makukontrol.
Ay, hindi, lalabas ka.
Eh, kaya nga eh.
Dito, labas ka dyan. Oh. Diyan. Tapos ikot ka uli. Dito, dyan oh.
Bibili na ako ng mga ano, yung...
Wala ka bang bag dyan? Wala kang bag.
Meron, dala.
Oh, ilabas mo. Pwede naman yun. Ilabas mo yung bag mo, tapos
Hindi, may malalaki yung bibili ko.
bibili ka ng lotion ha.
Mabibigat.
Nagda-dry na ba?
Hindi, lagi naman ako nabili kahit na nasa Qatar.
<laughs> Dry skin na ba? <laughs>
Mura lang pala to. Na-upload mo na mamaya.
Upload ko mamaya.
Pinapanood ko lagi yung ano mo.
9.99.
Balde.
Paper towels ba hinahanap mo or tissue?
Hindi, ito, tissue. Para sa toilet, nakakaya ulit sa kasama.
Tissue.
Pero nagdadala naman ako, kaya lang gusto ko nang bumili ng isang pack para...
Oo naman.
Yan, ayan na oh.
<laughs> Oo. Ay, nandito pa rin kami ni Ginald. Namimili siya ng sabon. Sabon panlaba, tsaka sabon panligo. Ay, nakabili na ako ng saging, nadagdagan yung ointment ko. Babayad na ako. Bayaran na natin ang pinamili dito sa Tap and Save. Alright. Yan, bayaran na natin. Ayan si Ginaldo, nagbabayad na rin siya.
Insert cash or select payment type.
<laughs>
Please wait for assistance.
Nad.
Ah.
Barya mo.
Ano yun?
Barya.
Sa'yo yun.
Sa akin ba ito?
Ano pre?
Ha? Eh, yung headphones. Ah, yung wala. Ayan, yan. Kaya, sa akin pala to.
Insert cash or select payment type.
Alright.
Please take your receipt.
Wala sa labas.
Please take your items.
Thank you for shopping at Pak'nSave. Please take your receipt.
Ah, nilagay mo na? Wala ko suma.
Oh.
Thank you for shopping at Pak'nSave.
Nakataya ng loto. Baka swertehin bukas. Ayun o, nakataya na ako ng loto. Yayaman na ako bukas. <laughs> Anad, hindi ka tataya. Ha? Taya ka. Signs.
Ha?
Strikes.
Strike?
Super strike.
Wala akong barag eh.
<laughs> Super strike.
Card lang ginagamit mo pagtaya?
Ayan. Oo. Ayan, nakataya na tayo. Yo! <laughs> What's up mga kapinboy?
What's up mga kapinboy?
Pupunta kami ng kainan. Karinderya. May karinderya dito eh. Kay Aling Cora. Doon kami pupunta. Ay no, may harang.
Oh, sinaraduhan na. Wala dati to eh. Dito.
Dito na, uy. Ah, may siya. Ayun, ang lamig. Pero patapos na to, no?
Oo, ano eh. Magka-summer na.
Nag-shopping si Ginald, sinamahan ko. Bumili ng tissue. <laughs> Asan yung tissue mo? Nagkasya sa bag?
Ah, dito.
<laughs> Tumatawid sa Commonwealth. Bawal tumawid, nakamamatay. Ayos. Ayun oh, may content na ako. Mag-hi ka naman. Paano ka ba nakapunta rito sa New Zealand? Kwento mo.
By chance lang pre.
By chance niya. Pares naman tayo, by chance.
Ah.
Kami po ni Ginald ay magkasama. Iisa ang kumpanya sa Qatar. At magkakatabi lang din yung aming mga accommodation doon. At nauna lang po siya sa akin ng isang buwan.
Dito sa New Zealand.
Dito sa Auckland, New Zealand. Nauna lang siya.
At magkasama din kami ng trabaho dati. Sa bowling.
Magkasama rin kami sa bowling. Na-assign din to sa bowling sa Dukhan, Qatar. Na-assign to.
Sa cafeteria.
So sa cafeteria naman siya. So ayun, ang galing kasi nagkagulatan kami na ito ay paalis na pala papuntang New Zealand. <laughs> Tapos ako, inaayos ko pa lang yung papeles ko noon. So ayun, nagkagulatan. Oh, doon ka rin, doon ka rin. <laughs> So ganun lang, nag-apply kami pareho na hindi namin sinasabi doon sa <laughs> mga kasama namin. <laughs> Siyempre ganoon naman dapat, di ba?
Secret lang.
Oh, kapag kasigurado na, oh, tsaka na.
Saka,
So ayan, baka ma-fake news eh, nakakahiya.
baka ma-fake news tayo eh.
So ayan, magkasama kami sa Qatar ni Ginald.
Tapos magkasama na naman kami dito sa Auckland. So masaya lang. Nagkita na naman kami. Aksidente, nagkita kami sa Pack and Save. Dito po kami kakain sa Mac Roast. Alright, ito yung in-order namin, yung ribs, tsaka chicken. Ayun o, yung A, tsaka yung B. So ayan, humingi kami ng extra potato. Wow. Gusto mo yan?
15.
Ha?
15.
15?
Ah.
Oh. Kaya lang walang rice eh.
Kaya nga eh. <laughs> Kailangan mabago yung ano natin.
Ayan yung order namin. Oh.
Thank you.
Give me two. Another two.
Oh no, just two <laughs> potato. How many?
Two extra.
2 years.
Oh.
Ganun ba siya?
Oh yeah.
Wala bang extra?
Ewan ko nga <laughs> hindi ko naintindihan.
Parang hindi niya naiintindihan eh.
Yeah.
Dapat
$1.60.
parang hindi niya naiintindihan eh.
Ah. No problem. How much?
$1.60.
Saan hindi mo?
Yeah.
Gusto mo ba? Gusto mo yon?
Yeah. Thank you.
Yung ano ko kasi, yung mga kasama ko dun sa bahay, pag Sabado nagluluto sila.
Ha?
Pag Sabado nagluluto sila.
Oo, oh, cutlery dito pre.
Ha?
Cutlery, wala.
Ayun, kain lang kami mga kapinboy.
Wala nang kanin.
Walang kanin. Ayun, patatas oh. Yo, pauwi na kami ni Junald. Pupunta kami ng Manukau Bus Station. At doon siya sasakay ng kanyang bus. Papuntang saan yun, pre? Puhinui Road.
Oh, hinuwi.
Ako naman papuntang Manurewa. 361 yung sasakyan ko. So doon kami sasakay at doon kami maghihiwalay mga kapinboy. Nandito kami ngayon sa malapit sa Pack and Save to. Ayun, pupunta lang kami ng bus station. Tsaka ihing-ihi na rin ako kanina pa. <laughs> Hindi, ito na.
Saan ka ba sasakay?
Doon sa kabila.
Saan?
Ay, doon sa labas. 361, oo.
Lalabas ka lang?
O sige pre, naka ano na. Ingat ka. Anong oras?
Oh, mag-alas 9 na pala.
Oo.
Kumuha din tayo ano.
Anong oras yun? Alas 9? Pwede na yan, Nat. Ingat. Ingat.
Pwede na ba to?
Oo. 9 o'clock. Asa ba yung driver? Ay, alas 9 oh. Tapos 9:10, tapos 9:20, 9:30.
Ah, 8:54 pa lang eh. Kaya pala eh. Wala pa yung... Wala pa. Ano, ihi lang ako dun.
Ano?
Ingat, ingat. Baka umalis na yung bus mo.
Dito tayo ha.
Ingat pa, ingat, ingat. Salamat, salamat sa banding.
I-set na lang natin pag ano. Di tayo makapag-inumin. Gusto man kitang papuntahin sa bahay eh.
Oo nga eh. Eh wala, magkasalisi tayo ng day off.
Nahiya kasi ako dun sa mga...
Ayos lang. Ayos lang, wag dun. At saka nakakahiya.
Ayos sana kung ano, kasi nahiya ako. <laughs>
Sige, pagka ano na lang ha.
Ano?
O sige na, una na ako. Salamat. Thank you, thank you, thank you.
I-set na lang natin pag may chance tayo pre.
Oh, message mo ko. Sige. Ayan, naghiwalay na kami ni Janelle dito sa loob ng bus station. Dahil dun siya sasakay, ako naman dito sa labas. Yan, 361. So ayun, sumakay na rin si Janelle. Nakasakay na ng bus pauwi. Kaya mga kapinboy, maraming maraming salamat sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo uli. At pauwi na ako, papuntang Manurewa. Yo, habang nag-aantay tayo dito ng bus 361 papuntang Manurewa, gusto kong batiin si Peter Rife. At saka yung daddy niya na palagi nanonood sa atin. Maraming maraming salamat, Peter, at magkita-kita tayo dito kapag nandito ka na sa New Zealand. Bisitahin mo ako dito sa Manukau, Auckland, New Zealand.